Yung talbos, sapaw ko sa kanin guys, para maluto at malagay yan ng bagoong. Bagoong lang katapat niyan. Uh-huh. Yan, itlog naman. Oh, ito na guys, naluto na ang atong talbos na sinapaw sa kanin. At with itlog din na sinapaw sa kanin at nilagyan ko ng ginamos. Thank you Lord for this food. Amen. O, kakainin na natin yung ating talbos. Uunahin ko tong yellow ng, tal ng itlog. Ang sarap nito guys. Oh, merong bagoong. Tapos lagyan natin ng itlog. Oh. Mm. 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 Wa tayo luto. Try nyo guys. Kompleto na ang araw nyo. <laughs>